Morning mga katrops! Time check natin mga katrops, alas otso na. Ayan na yung, ah, dito tayo sa S S S mga katrops. So ayan o. S S S dyan ng Makati mga katrops. Sa mga di pa nakakaalam dyan, doon yung S S S ng Makati. So mayroon tayong drain up dyan. So babalikan natin yan. So di natin alam kung saan yun sila magpapa-pick up ulit. So for today's video mga katrops, going to Binondo tayo ngayon. So yung drinap natin yung bisita, babalikan natin mamaya o tatawag na lang yun, mag-update na lang yun kung uh, saan sila magpa-pick up ulit, going to B G C yun. So tayo ngayon, uh, habang wala sila, uh, siyempre uh, mayroon tayong pipick upin na naman doon sa Binondo. Uh, doon banda sa may, uh, alam nyo yung Lucky Chinatown doon. Uh, doon tayo yung destination natin. Doon yung pupunta tayo, pupunta tayo doon. So nasa area tayo mga katrops ng Buendia. Ah, uh, Buendia. Ano ba ng corner nito? Ah, uh, dito sa may Tordesillas. Ayan, so kumusta mo sa mga amigos dyan? Ah, happy morning to all sa nakakapanood ng video nito. Ah, kung bago pa lang kayo napadpad sa video nito, ah, paki-like and share na yan at saka paki-pindot na lang din sa notification bell para updated ko kayo sa mga bago nating video mga katrops. Kumusta na kayo dyan? Ah, tayo ngayon, ah, laban lang sa mga pagsubok sa buhay natin mga katrops. Ganito talaga ang buhay natin. So, ah, batiin ko pala yung nag-order sa akin ng dishwashing kahapon. Ah, nakabenta tayo ng isa lang. <laughs> Okay na yun mga katrops. Paisa-isa lang muna dahil, <clears throat> excuse me mga katrops. Ah, ganito talaga mga trops pa. Siyempre, kakaumpisa lang natin ng konting ano lang natin mga trops, ah, konting dagdag income lang. Dahil hindi naman talaga tayo mag-umpisa sa malaki. Dahil wala naman din naman tayong kumbaga puhunan ba mga katrops. So, pahanapin muna natin yun mga katrops kung saan tayo masaya na mag-business. Ah, hindi yung napilitan ka lang, hindi yung hindi yung nainggit ka lang, hindi yung gaya-gaya ka lang, yung sa atin na yung nasa puso natin. So ayan, so papasalamat tayo, mayroon tayong isa. Ah, nakabinta tayo kahapon ng isa. Ah, yung kinuha niya, ah, dishwashing liquid na lemon. Ay, sorry pala, ah, kalamansi. So dahil type daw niya yung kalamansi, ayaw na <laughs> ng lemon. Yung iba naman gusto ng lemon, yung iba gusto ng kalamansi. So yun yung ginawa natin, ah, dalawang ano, ah, dalawang klase. Pero marami pang mga gagawin natin mga katrops. Hindi lang yung dalawa, uh, dagdagan pa natin yon para kung ano man ang hanapin ng mga kakilala natin o mga suki, <laughs> uh, mayroon tayong maibigay. So ulitin ko, uh, nagpapasalamat ako ulit sa may bumili sa atin, isa lang. So bakit na <laughs> yun nga din mga katrops, uh, bakit daw walang uh, kumbaga walang sticker? Uh, pilawan, pinaliwanag ko sa kanya na uh, ma'am, ganito kasi yan ma'am, uh, kakaumpisa ko lang. Uh, gusto ko magawa ng sarili sa akin ng sticker, kaya ayaw kong gumaya sa iba. Kaya sabi niya, ah, okay. So <laughs> kasi ah, isang galon kinuha niya, ah, wala kasi, yung kasi pag magbibinta kayo tayo ng mga ganon mga katrops, mga dishwashing liquid mga trops, mayroon kasi ang sticker para naman ah, maganda tingnan, para naman ah, parang maano yung mga customer natin. So pero yun, wala, sinabi ko na lang sa kanya na bago pa lang tayo kaka nag o, ah, kakaumpisa o nag-umpisa pa lang tayo, kaya ayun, so hindi pa tayo naka-print ng sarili talagang ano natin, uh, sticker, kasi mahirap na na magaya-gaya tayo. Kaya ayun, so anyways mga trops, uh, ayan, so sana uh, tuloy-tuloy to, uh, masaya naman tayo sa ginagawa natin. So anyways mga katrops, so nasa Buendia, uh, Chinirosis tayo corner, Buendia is corner Chinirosis. So malapit na tayo sa may South Super Highway. Uh, sana walang traffic dahil wala pa tayong kain, wala pa tayo, hindi pa tayo napag nagkape. So malamang uh, doon na lang siguro tayo magkape o kakain pagdating natin doon sa Binondo. So estimate natin yun sa Binondo mga forty-five to fifty minutes. So time check natin, uh, eight twenty-three na. Tumawid yung babae, buti na lang walang nagbantay. Siguro late na siguro yun, nagmamadali. Ayan, inaabutan tayo ng stop mga katrops. Paliko na sana tayo dito ng Quirino Highway. So pwede naman tayo dumiretso mga katrops. Uh, lusot natin doon, doon sa may top. Pero uh, dito na lang tayo. Mag-Quirin, uh, South Super Highway tayo tapos Quirino. Ayan, so bilis bilis. Pwede naman tayo dito madandahan ng paliko. Ayan mga trops, oh. South Super Highway na po dyan mga trops. Merong nagbantay mga trops, oh. Pasimple lang, oh. Nasa gilid lang, naka Naka-off yan sa gilid. So sa mga nagtatanong pala, may nagtatanong sa akin na saan daw yung, saan daw yung Buendia o Gil Puyat. Sabi ko, sa akin lang. Kasi minsan nalito din ako, punta kayo na doon sa may Gil Puyat, tapos sabi na yung Buendia. Ah, hindi ko lang siguro mga katrops. Aba, alam ko siguro mga katrops, isa lang yan. Gil Puyat Avenue o Buendia Avenue o pares lang yan. Kaya lang na traffic tayo dito sa may ano ah. Ayan, so maliwanag na sa nakakadinig dito, Buendia o saka Gil Puyat. Same lang yan sila. Ayan. Sana walang traffic. Ayay, stop na naman. Nasa area na tayo mga trops ng South Super Highway. Ayay, hinuli. Yari ka. Hinuli mga trops oh. Yan yung pinakagilid. I-zoom natin mga trops. Papakita ko sa inyo. Ayan. Ay, hindi. Ayan mga trops oh. Ayan mga trops oh. Hinuli yan mga trops oh. Alam na yan mga trops. Pag <laughs> ah, ayan mga trops, hinuli siya. Kawawa naman. Kaya di talaga yan maiwasan sa mga driver. Uh, charge experience sa mga ganyan. Ah, hindi ko lang alam mga trops kung hinuli yan. Baka swerving o ano. Kasi yung isa mga katrops, yung doon, yung sinabi ko kanina na may nakaano, doon sa gilid lang nakatayo yung poste, parang silip-silip lang. Yung tapos pag pinara, iba na yung magkausap. Ayan yung mga trops, ah, pinakababa yun mga trops, ah, five hundred yun. Ayan mga trops, tuloy ng mga motor mga trops, kala nila karerahan. <laughs> Hay, buhay talaga. Ayan mga trops, so napakaganda dito mga trops, oh. Sa may South Super Highway pag walang traffic. Pero pag matraffic dito ay nako, abutan ka rin dito ng dalawang oras, tatlong oras pa. Lalo na dito mga trops pag mga truck ban. Pero sa ngayon, ah, wala pang truck ban, ah, medyo maluwag pa to mga katrops, oh. Yan. Papasilip ko pala sa inyo mga trops ulit yung mga ah, mayroong nag-aabang na manghuhuli para to sa mga mga driver, mga lalo-lalo sa mga baguhan dito sa Maynila. So papasilip ko sa inyo mga trops, abang-abangan nyo. Kaya pala mga katrops, ito pala yung nagkadahilan mga trops. So ayan oh. Binawasan nila yung kalsada mga katrops. Kaya pala na traffic.
Yan pala yun. Naging dalawa na lang. Tatayo na naman sila ng poste mga trops sa Skyway. So, may daanan doon mga trops, may shortcut doon, sinira. Dahil yun nga, may nakaharang na crane. Ay, uh, doon banda mga trops, ah, mayroong manghuhuli doon. Ah, ito pa, abangan nyo mga trops, yung mga ano natin, papasilip ko sa inyo. Review lang to mga trops, ah, naano ko na to, ah, na-send ko na to sa YouTube channel ko, ah, sa mga baguhang drivers. Ah, sa mga hindi pa nakakaalam dito na mayroong nag-aabang. <laughs> Para mayroon na kayong idea. Review lang to mga trops. Ah, saan yung bandang may nang-aabang na manghuli. <clears throat> Doon kanina mga katrops, doon sa may San, Mar- San Marcelino Street mga katrops. Ah, mayroon ding manghuhuli doon. Ah, hindi lang tayo nakano mga katrops kasi traffic kanina, hindi natin nasilip. Ah, dito din pagliko natin dito kasi nasa area na tayo ng ah, Quirino Highway. So pagdating doon natin sa top, ah, dahil magkakanan tayo, ah, mayroon ding manghuhuli doon. So kunting ingat lang doon, ah, papasilip ko sa inyo mamaya pag malapit na tayo. Ayan, so ito yung sinasabi ko mga katrops, yung corner dito mga katrops. Kailangan naka-green tayo mga katrops. Ayan, manghuli mga katrops. Ayan, nakaabang yung mga katrops. Oh. Yan yun mga trops. <laughs> Nanghuli yun mga trops. Sigurado talaga yun pag maka-stop ko doon mga trops. Tapos umano ka sa gilid, ay one hundred percent talaga yun mga trops. Pero kung sa tutuusin man naman mga trops, pwede ka naman doon liliko sana, alalay ka lang. Kasi mayroong mag-go yun mga trops eh, sa kabila. Ah, doon sa tapat ng inilikuan natin. Basta alalay ka lang, pero wala tayong magagawa, batas yan nila. <laughs> Ayun mga trops, so marami marami pa mga trops, abang-abangan nyo sa sunod na video natin dahil ipapakita, i-review natin yung saan yung mga may nag-aabang na mga huli. Thank you po watching mga trops, at ulitin ko, ingat po tayong lahat. Bye-bye! Sa area po tayo ng Taft Avenue mga trops.